Kanina, ang umagang-maga, meron na naman palang aftershock. Kaya titignan po natin, magpapareport ako sa ating mga opisyal para ma-assess natin, para malaman natin kung ano yung mga damage, ano yung mga pangangailangan, yung lalo-lalo na yung mga nawalan ng bahay, mabigyan namin ng tulong. Andito po ang DSWD, kasama ko pa si Senator Manny para tumulong sa pagbigay ng assistance para sa ating mga naging biktima dito sa lindol na naramdaman natin. Kaya't andito po ang bibigay po natin. Siyempre, yung mga nasa evacuation center ay inuuna namin para tiyak na merong kakainin, may tubig, may water supply. At ngayon ay pinaikot natin ang mga tao natin sa DSWD. Nandito rin ang secretary ng DILG, ng local government, si Secretary Benhur. Andyan din si Secretary Manny ng DPWH para tignan yung mga nasirang kalsada, yung mga nasirang tulay, kung paano natin maipapaayos agad para yung pagdaloy ng ating mga vehicles, yung ating mga sasakyan ay maging maayos naman at maiabot natin yung mga naging isolated areas para kahit sila ay makakatanggap ng tulong galing sa pamahalaan. Nandito rin po ang secretary ng DND, ng National Defense, pero siya ang <coughs> namumuno ng NDRRMC, yung ating disaster relief na ahensya, para din titignan natin kung ano yung mga pangangailangan. Kaya hindi po kami aalis dito, ang ating mga different aid agencies, hindi po aalis ang mga yan hanggat lahat ng mga nangangailangan ay mabibigyan ng atensyon. Kaya po ipagpatuloy natin itong pagbigay ng relief supplies. Meron tayong mga hygiene kit, meron tayo pati shelter para yung mga hindi na makapasok sa bahay dahil delikado po yung mga na-damage na bahay. Eh, pag sinabi po pag inassess po na hindi pa masyadong tiyak, ay huwag nyo munang papasukin dahil marami pong nagiging biktima na Akala natin tapos na yung lindol, papasok kayo sa bahay, magkakalindol habang nasa loob, matatamaan, mababagsakan. Sa awa ng Diyos, eh, meron naman tayong yung ating mga casualty rate ay hindi ganong kataas. Pero siyempre, bawat isang namatay, eh, malaking trahedya para sa atin lahat. Kaya gagawin na, asahan ninyo na nandito ang inyong pamahalaan para tutulungan kayo at magsabi lang kayo kung ano yung inyong pangangailangan at kung kaya namin dalhin sa inyo ay gagawin po namin. Maraming salamat po at kami nakabantay, asahan ninyo lahat ng maaari namin gawin para tulungan kayo <laughs> dito sa mga kahirapan na dinadaanan natin ay tutuloy. Thank you. Maraming salamat po. Magandang tanghali po.